Uy, pre.
Ay, pre.
Basta yung ano, pyesa mo sa motor, yung galing Malaysia.
Ito na, pre, kakarating lang, pre. Ito, pre.
Ay, tingnan nga natin.
Halika dito, halika dito.
Magkano to, pre? Magkano ang halaga nito?
Ito, pre, nasa 120K, pre.
Wow naman! Wow! Wow!
Galing pa itong Malaysian, pre. Ito yung bagong latest, pre. Fast throttle to, pre.
Itong brake mo? Ito yung brake mo?
Ito, handbrake, pre. Nasa 8,000, pre.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Parang ano, luwag-luwag.
Ah, ganyan yan, pre.
Ito, ano to? Anong kulay to, pre?
Ah, ito, pre. Ito. Ito, pre. Ito yung hinahalong gold at saka diamond.
Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo.
Ito, pre, nagkakahalaga ito ng 780,000.
Alas man ang bunganga mo, ha? Nakakagigil ka.
Ilan na lahat? Ilan na lahat lang?
Lupit yan, pre, no?
Ilan na lahat dito lang? Dito pa lang.
Ah, hindi ko na kwenta, pre.
Itong ano, yung dashboard mo dito sa ano?
Ah, ito, pre. Ito, pre.
Bakit parang may ano, bagis-bagis yan?
Ito yung bagong labas na dashboard, pre.
Wala kang awa!
Walang ya.
Nagkakahalaga ito ng 250,000.
Gusto mo nang manahimik, ha? Ha? Gusto mo mapunta sa langit, ha?
250,000 ha?
Oh.
Ganito palang ano ng 250,000?
Oh, ganyan yan, pre.
Walang niya, oh.
Gawa ito sa pan, pre. Gintot pilak.
Kanino ba ba yun ano? Ibangga. Kay Uy, Motodik, shout out sa'yo.
Bangga ko ito kay Motodik, Motodik. Maghintay ka.
Ito na ang makakalaban mo ngayon. Wala, ito putres. Wala, grabe naman to.
Ah, oh, ito.
Parang wala yan dito ah.
Galing ito ng Malaysian.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pero bakit ganyan? Largo yan.
Ganyan yan, pre. Bagong style.
Bagong style pala yan.
Oh.
Itong ano mo, muffler mo, kanong bili mo dito sa ano?
Na, ito. Ito yung muffler na bagong bagong labas. Galing Malaysian type.
Walang niya talaga, oh. Motodik, kumanda ka na, Motodik. Dahil nandito na yung kakalaban sa'yo. Sound check natin ito.
Sound check, sound check.
Sound check.
Ito. Hindi ko magkano ito.
Mamaya natin yung sound check, pre.
No, mamaya, pre.
Ito, pre. Magkano to, pre? Side mirror niya.
Ah, ito, pre. Galing ito ng Amerika, pre, na pinalabas sa Malaysia.
Bit parang ano, uy, la! Ano to? Design to, pre?
Ito yung pinakamabangis na design, pre.
Kita mo ba to, pre? Kainin ko yan.
Ito, pre, nagkakahalaga ito ng 250,000, pre. Galing
Bahala ka sa buhay mo. Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
ito ng American at pinilabas sa Malaysia.
Parang ito, Ito, kaya ito parang
Nagkakahalaga na ng tumataginting na almost 1 million, pre. Kita mo to, pre. Gago! Pag ganyan mo, pre. Makikita dyan, pre. Pag ganyan mo rin, pre.
Makita rin sila.
Makikita sa harap. Pwede sa itaas, pre.
Oh. Kita si Papa Jesus din, pre.
Oh, kita, pre. Saan ka pa makakita ng ganito, pre?
Ano mo yung ano to, pre? Bakit may ganito dito? Design.
Ito yun, pre. Nagkakahalaga ito ng 850,000.
Oh.
Pag binangga mo yan, pre. Ito yung turbo, pre.
Pero ito, pre, bakit maano na matanggal lang, pre? Kahit nakauna, pre.
Ganyan lang, pre. Yung bagong style nila, pre.
Magkano yan, pre? Magkano presyo yan?
Ito, pre. 150,000 lang yan, pre.
Alam niyo.
Sound check natin, pre.
Sound check, sound check muna. Okay, cameraman, dyan ka. Parang ano ah? Parang nasa dagat tayo, pre.
Pre, kita. Motodic, tignan mo. Ito na yung makakatalo sa Malaysian concept mo.
Pull up in a drop top, fuck wanna be. Pull up in a drop top, fuck wanna be. Pull up in a drop top, fuck wanna be.
Pull up in a drop top, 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 in a drop top.